Good afternoon mga katoda. Tara, mag-share tayo ng blessing sa daan. Magbibigay tayo ng bigas. Let's go! Panoorin nyo hanggang dulo mga katoda. Let's go!
Taga dun. Kuya, may huli na ba? Ha? Doon ka pumapasok.
Sa ano, Waze?
Sa Waze? Halika, may bibigay ko sa'yo. Anong pangalan nyo?
JR?
Ha?
JR.
Ano tayo daw?
Thank you, thank you.
Eh.
Salamat.
Ah. Saan ko sa'yo? Ano, marami na ba? Marami nang kita? Wala, walang kita. May kita na ba? May kita na.
Wala nga na.
Bakit?
Tumal.
Bakit matumal?
Mablae.
Ha?
Ulan.
Ulan. Di nga.
Ito ba nga?
Anong pangalan mo?
Ha?
Anong pangalan mo?
Libo.
Ribo. Matagal ka na namamasada niyan?
Ha?
Matagal ka na namamasada?
Opo.
Ilang taon na?
Wala pang isang pamahigit.
Ayan lang ang nabuhay mo.
Ito po, patamanok.
Patukaan ng manok. Hindi may bibigay ko sa'yo. Gusto mo bigas?
Okay, okay, boss.
Bakit wala kang bigas?
Wala eh.
<laughs>
<laughs> Wala po, pasal na papa.
Ha?
Pang papa, wala tayo.
Wala, wala rin.
Wala. Kabig, puro kabig.
Ah.
Puro kabig lang. Tapos thank you, thank you.
Ano masabi mo?
Ha?
Ano masabi mo?
Thank you po. Salamat po.
Ah, sige, thank you. Sige, ingat. Te, ang sipag mo, te.
Ha?
Ang sipag mo. Te, halika, may bibigay ako sa'yo.
Ha?
May bibigay ako sa'yo. Kilala niyo ako? Ah. Napapanood yung mga vlog ko. <laughs>
Si ano? Nakalimutan ka na, ano ba yan?
Nakita niya tayo mga kadoda, <laughs> nakalimutan niya.
Hindi ko maano eh. Pero nakita ko na yung mukha mo, kaya hindi ko lang ano. Kung naiano ko ba. Pero wala akong load. Paano kayo makakaano?
Ah, paano ka wala kang load ngayon?
Wala. Sa wifi lang ako nag-aano eh.
Masipag kayo.
Oo. Kanina umaga eh.
Ah.
Ay! Thank you!
Ah.
Thank you. Very big.
Hmm.
Blessings na rin. <laughs>
<laughs> Ano nga pangalan nyo?
Shirley Lago.
Shirley. Ha?
Shirley Lago.
Hanggang saan tayo nagwawalis? Dito lang. Papunta dito.
Ang area ko, may kanya-kanya kaming area. Sa yung kalahati ko, meron din doon. Parte doon.
Ah.
Hanggang dyan lang ako sa may San Miguel 1, kanto.
Ah.
Tapos ang dulo noon, doon sa may merkado.
Ah.
Yan, papunta. Eh, mahirap magwalis eh, kaya hindi maano, madikit.
Ah, sige po. Ah, sige po, Nay.
Ah, thank you po, MJ.
Mag-ingat kayo ha. Mahangin, maumulan.
Ah, thank you. Oo. Dahil may kapote ako dito sa likod.
Sige, sige.
<laughs> Laging nakahanda.
Let's go! Abangan ng part 2.